Kakulangan sa supply ng tubig. Ito ang isa sa matagal nang kinahaharap ng lungsod ng Baguio. Ilang proyekto na ang inilunsad para tugunan ang isyung ito, ngunit magpahanggang ngayon nakararanas pa rin ng kakulangan sa tubig ang lungsod ng Baguio. Kamakailan ay naglunsad ang lokal na pamahalaan ng proyekto kasama ang Baguio Water District kung saan target na makagawa ng 10 deep wells taon-taon upang makadagdag sa water supply. Dagdag pa rito ay ang 50 million grant na ibinigay ng Department of Budget and Management sa lokal na pamahalaan para sa konstruksyon ng isa pang rainwater harvesting station sa Buyog Watershed.
Is that enough? No, it's not enough. Most probably siguro, tataas lang ng, ngayon, average tayo 2 days a week ang ating water supply. Siguro, kung nagawa natin yan for the next 4 years, siguro, aakyat lang siya ng mga 3 days lang yan.
Isang anggulong tinitignan upang tuluyang masolusyonan ang kakulangan sa tubig ng lungsod ay ang Bulk Water Project, kung saan magkakaroon ng consistent water supply ang Baguio na manggagaling sa Itogon, Benguet. Ngunit ayon sa alkalde, magkakaroon ng negatibong epekto ang proyektong ito sa presyo ng tubig.
Because it's capital intensive, no? Based doon sa mga proposal na sinubmit sa atin ng mga iba't ibang mga water companies, lumalabas that the rate of socialized water would increase by 96%. And that's not allowed by law. In fact, ang sabi ng batas, only 5% increase lang sa socialized water. Ano naman ang impact niyan sa commercial water? There will be a 280% increase sa commercial water.
Naniniwala ang lokal na pamahalaan na kinakailangan pa ng mas masusing pag-aaral para sa Bulk Water Project bilang solusyon sa isyu ng tubig sa lungsod. Kaya naman nitong Nobyembre, pumasok sa isang kasunduan ang lokal na pamahalaan ng Baguio kasama ang Baguio Water District at ang British Embassy. Dito, nagbigay ng Technical Assistance Grant ang British Embassy sa lokal na pamahalaan para sa isang bulk water feasibility study.
Binigyan tayo ng listahan, ano ang gusto nyong grant? Ang pinili natin is itong feasibility study. This is a technical assistance, ano, list of technical assistance. Ang pinili natin is yung bulk water project feasibility study. So they are starting the feasibility study this November, and hopefully they will be done by after 6 months.
Inaasahan na ang pag-aaral na ito ay magbibigay ng angkop na solusyon para sa mas sapat at abot kayang tubig sa lungsod ng Baguio. Conan Gulapa para sa PIO, Baguio Balita.